Hello guys. Hapon na dito sa kape kami, nagkape. Hey, di kape. Ito pa ato. Ang batang gala. Ang batang gala. Yan lang kami nakapag ano.
Umalis ka daw dyan, sabi niya.
Silusa talaga to. Huh? Huh? Hello guys. Welcome to my vlog. Sabi ni, sabi ni Ane, grabe lagi man ang imong vlog. Ingon lagi, hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> Tawa ko kay Ani. Yung bunso namin kapatid. Grabe mapang-asar. Hmm. Itong kutso na to, dinala lang to sa amin. Anong oras na? Alas kwatro?
Hoy, tumama yung kamay mo dyan sa electric fan, ha?